Hello po mga ka-old road, magandang buhay po sa ating lahat. May bago po tayong pag-uusapan ngayon about sa ating pagre-retrieval ng ating mga ERIG account sa registration natin. Yung nakakalimutan yung mga password, mga email. So may bago na tayong update ngayon 2023 po. Ang gagawin lang po natin ay ida-download lang po natin ang DMW mobile apps sa ating Play Store. Si-search lang po natin yung DMW mobile apps. So ayan, pagkatapos nating i-search, download natin yan. Yan siya. So mayroon na ako. So i-open na lang natin yan. So pag-download natin, ganyan ang ating makikita. So ilagay natin dyan ang ating mga email, tapos password. Kung hindi talaga mag-o-open, i-forgot nyo yan. Mayroong nakalagay sa baba na forgot password. Pag ayaw talaga, kahit ilang beses nyong subukan, mag-forgot password na tayo. Pagkatapos natin i-forgot password, mag-fill up lang tayo, ifa-follow lang natin yung sinasabi. Tapos, punta tayo sa ating mga email kasi magsisend si DMW sa atin ng temporary password. Pagka-open na natin, pagka-login na natin, yan ang ating makikita sa ating profile sa DMW Mobile Apps. Pagkatapos mong mag-login dyan, bumalik ka sa Google at, so ayan, dito na tayo sa Google. Bumalik tayo sa Google at search natin ang registration. Ayan, yan ang ating i-click. So ayan, lumabas na at yan, i-open natin yan. Ayan. Pagkatapos ay mag-let's go tayo. Diyan tayo sa let's go. Kasi ngayon, kung dyan tayo mag-re-retrieve sa ating mga e-registration account ay hindi na po magwo-workout. So, may apps na po para dyan, mare-recover na natin. So, lagay natin yung ating email.
At saka password. At automatic na kayong dadalhin sa inyong mga profile. So ayan mga kaibigan, napakamadali lang po niyang gawin. Follow nyo na lang po lahat ng sinasabi ko. Mag-fill up lang kayo, sundan nyo lang po yung anong sinasabi. Mag-change password kayo or mag-change email kayo, doon lang po sa mobile apps, DMW mobile apps. Hanggang dito na lang po. Paalam, maraming salamat at hanggang sa susunod na video. Bye guys!